Kung isa ka sa mga taong paulit-ulit na nagigising sa kalagitnaan ng gabi para umihi, gusto kong manatili ka rito dahil baka ito na ang pinakamahalagang video na mapapanood mo ngayong taon. Doc Jim po, at kung bago ka pa dito sa channel, welcome. Dito ipinapaliwanag natin ang katawan ng tao sa paraan na parang kausap lang kita sa harapan. Kaya bago natin simulan ang napakahalagang usapan na to, i-like mo muna ang video at mag-subscribe para hindi ka maiiwan sa mga susunod na educational health videos na tutulong sa'yo at sa pamilya mo. Dahil ngayong araw pag-uusapan natin ang topic na araw-araw na nirereklamo ng milyon-milyong Pilipino pero bihirang may totoong nakakaintindi. Doc, bakit po ba ako gising ng gising sa gabi para umihi? At higit sa lahat, Doc, paano po ba ito mababawasan o matitigil? Maaring simpleng tanong lang ito kung pakikinggan mo, pero kapag naranasan mo mismo, alam mong hindi ito basta abala lang. Kapag paulit-ulit kang nagigising sa gabi, 2, 3, 4, minsan 6 na beses, hindi lang tulog mo ang nawawasak. Pati hormones mo, mood mo, blood pressure mo, mental clarity mo, daytime energy mo, at pangkalahatang kalusugan mo ay naaapektuhan. At dito nagsisimula ang domino effect na hindi alam ng karamihan: kulang ang tulog mo, tumataas ang stress hormones, tumataas ang blood pressure, bumababa ang immune system, nasisira ang memory, tumataas ang cravings sa sugar, at nagiging irritable ka buong araw. Isipin mo, simpleng pag-ihi lang ang akala mo kagabi, pero ang epekto pala ay buong katawan mo. Kaya ngayong vlog, hihimay-himayin natin ng buo, detalyado at malinaw kung bakit ka nga ba gigising-gising sa gabi at higit sa lahat, ano ang 5 pinakamabisang paraan na pwede mong gawin para malaking malaki ang mabawas sa pag-ihi mo tuwing gabi. Pero bago ang lahat, gusto muna kitang tanungin, ilang beses ka nga ba umiihi sa gabi? 1, 2, 3, o yung tipong halos every hour gigising ka para magbanyo? Kung ang sagot mo ay higit sa isa, pakinggan mo itong mabuti. Hindi po normal ang madalas na pag-ihi sa gabi. Oo, normal kung minsan ka lang gigising, lalo na kung malamig ang panahon o kung uminom ka ng maraming tubig bago matulog. Pero kapag naging pattern na ito at nangyayari na halos gabi-gabi, ang tawag dito ay nocturia. At hindi mo dapat itong tiisin dahil may dahilan kung bakit nangyayari ito. At higit sa lahat, may paraan para mabawasan ng malaki. Sa loob ng ating katawan, ang kidneys ay may natural na clock mode. Ibig sabihin, dapat mas mababa ang kanilang trabaho kapag gabi, pero sa nocturia, parang iniisip ng kidneys mo na umaga pa rin, active, alert, at todo paggawa ng ihi kahit dapat nagpapahinga ka na. At bakit ito nangyayari?
Maraming factors: aging, hormones, diet, stress, circulation problems, bladder sensitivity, prostate enlargement, high salt intake, inactivity, caffeine, alcohol, acidity, sleep apnea, diabetes, at kung ano-ano pa. Pero ang magandang balita, kahit marami ang posibleng dahilan, karamihan sa mga ito ay kaya mong kontrolin. At dito papasok ang limang pinakamabisang scientific habits na kapag ginawa mo araw-araw, kaya nitong baguhin ang tulog mo, ang kidneys mo, ang bladder mo, at ang kalidad ng buhay mo. Pero bago natin talakayin yung limang habits, gusto ko munang i-explain ng mas malalim kung bakit kahit konting tubig lang minsan sa gabi ay parang hindi na kayang pigilan ng pantog. Ganito kasi yan, ang bladder ay may sensory nerves na nakadikit sa lining nito. Kapag napuno ang bladder, nagpapadala ito ng signal sa utak para sabihing, "Uy, kailangan na natin magbanyo." Pero kapag ang bladder lining mo ay iritado dahil sa caffeine, acidity, spicy food, maalat o inflammation, nagiging overly sensitive ang nerves. Ibig sabihin, kahit kaunti pa lang ang laman ng pantog, nag-a-alarm na agad ito. Para itong smoke alarm na tumutunog kahit wala naman talagang sunog, konting usok lang, kahit steam lang, alarm agad. Kaya yung iba, kahit dalawang patak lang ang ilalabas, nagigising sila. At hindi lang bladder ang nagiging sensitive, pati hormones mo. Sa gabi, dapat mataas ang natural hormone na vasopressin. Ito ang nagsasabi sa kidneys mo na tulog na si boss, bawasan mo ang paggawa ng ihi. Pero sa edad, stress, irregular sleep schedule at high sugar levels, bumababa ang hormone na ito. Ang ending, parang umaga para sa kidneys mo kahit tulog ka na. At syempre, hindi mawawala ang prostate sa usapan. Sa mga lalaki edad 45 pataas, natural lang na mag-expand ang prostate. Pero kahit maliit na paglaki lang, pwedeng pigilan nito ang daloy ng ihi. At kapag hindi mo nailabas ng buo ang laman ng pantog mo bago matulog, siguradong gigising at gigising ka para magbanyo dahil may natira pang residual urine. Ngayon, gusto kong pag-usapan ang isa sa mga pinakahindi inaakala ng karamihan, circulation. Kapag nakatayo ka buong araw, gravity pulls fluids down to your legs, kaya namamaga ang binti at paa. Pero kapag humiga ka, bumabalik ang fluid na ito pataas papunta sa circulation. Kapag nangyari ito, kidneys interpret that as sobra ang fluid, ilabas natin. Kaya ihi ka ng ihi sa gabi. Isipin mo kung gaano kasimple pero gaano ka-epektibo ang solusyon, iangat lang ang paa 1 hour bago matulog. Simpleng habit pero libo-libo na ang pasyente kong nabago ang tulog dahil dito. Ngayon gusto kong dumiretso na sa pinakainaabangan mo. Ano nga ba ang limang habits na kapag sinunod mo araw-araw ay kayang magpababa ng 50-90% ng pag-ihi mo sa gabi?
Una, ayusin ang timing ng tubig. Marami ang nag-iisip na, "Dok, iinom na lang ako ng konti para hindi ako umihi." Pero mali yan. Kapag kulang ang tubig mo sa umaga, ang katawan mo ay magho-hold ng water. At guess what? Ibubuhos niya yan sa gabi. Ang tamang paraan, hydrate well sa umaga hanggang hapon, bawasan ang tubig 2 to 3 hours bago matulog. Hindi bawal uminom, but the timing is everything. Ikalawa, bawasan ang asin, lalo na sa hapunan. Ang sodium ang number one cause ng fluid retention. At kapag humiga ka, ang fluid retention na yan ay iihi ng kidneys mo. Kaya kung ikaw ay mahilig sa sabaw, instant noodles, daing, tuyo, dilis, chicharon, at mga processed foods, yan ang dahilan. Bawas lang, hindi kailangan tanggalin, pero napakalaki ng magiging epekto. Ikatlo, igalaw ang katawan lalo na sa hapon. Kung hindi gumagalaw ang katawan mo, bumabagal ang circulation. Kapag bumagal ang sirkulasyon, mas madaming fluid ang naiipon sa binti at kapag humiga ka, syempre ihi. Kung kaya mo kahit 15 to 30 minutes lang na lakad, malaking tulong. Ikapat, iwasan ang caffeine, alcohol, at acidic food 6 hours before bedtime. Ito ang pinakamalupit na irritant sa bladder. Kahit hindi ka coffee drinker, may caffeine ang cha, soft drinks, energy drinks, chocolate, at iced tea. At ang alcohol, diretso pampaihi. Ikalima, palakasin ang bladder at pelvic muscles. Oo, may exercise ang bladder, tinatawag itong bladder training. At ang pelvic floor exercises tulad ng Kegels, sobrang epektibo para mas lumakas ang kontrol mo sa pantog. Pero hindi pa tayo titigil dyan dahil gusto kong maintindihan mo lahat ng angles para mas maging epektibo ang limang ito. Kaya ngayon pag-uusapan na natin ang deeper science behind nocturia para sa mga gusto talagang malaman ang loob ng katawan, ito ang part na magugustuhan mo. Alam mo bang may tinatawag na nocturnal dipping? Ito yung natural lowering ng blood pressure kapag natutulog ka. Pero sa mga taong stressed, hypertensive, diabetic o kulang sa tulog, hindi nagdidip ang blood pressure. Ibig sabihin, active ang circulation, active ang kidneys, active ang paggawa ng ihi. Kaya minsan, hindi bladder ang mali, kundi ang hormones. At alam mo ba na kahit prutas may epekto? Oo, fruits are healthy. Pero kapag kinain mo sa gabi ang sobrang matamis tulad ng mangga, pakwan, ubas o saging, tataas ang sugar mo. At pag tumataas ang sugar, kidneys will dump water para bawasan ito.
Kaya ihi ka sa gabi. Hindi ko sinasabing bawal ang prutas, timing lang ulit. Ang pinakapaborito kong ipaliwanag sa mga pasyente ay ang relasyon ng stress at nocturia. Kapag mataas ang stress hormones mo, hindi ka makatulog ng malalim, at kapag mababaw ang tulog mo, kahit maliit na signal lang, gising ka agad. Parang tunog lang ng electric fan, nagigising ka, o konting sensasyon lang ng bladder, parang emergency. Kaya minsan, hindi bladder ang problema, kundi ang utak. Marami akong patients na akala nila UTI, pero pag-test, negative. Ang problema pala, anxiety. Kaya sabay namin ginagamot ang katawan at ang isip. At kapag gumaan ang kalooban nila, gumiginhawa ang bladder. At eto pa, sleep apnea. Kung malakas kang humilik, madaling hingalin, o napuputol ang hininga habang tulog, maaring yun ang dahilan ng pag-ihi mo sa gabi. Dahil kapag bumababa ang oxygen, nagpapalabas ang puso ng hormone na ANP, isang hormone na nagpapaihi. Kapag na-treat ang sleep apnea, kadalasan nawawala ang nocturia. Ngayon, gusto kong pumasok sa pinakamahalagang part ng video. Ano ang mangyayari kung hindi mo aayusin ang nocturia? Kapag paulit-ulit kang gigising sa gabi, tumataas ang risk mo sa heart attack, stroke, diabetes, obesity, depression, at memory decline. Dahil ang tulog ay hindi luxury, requirement ito ng utak at puso. Pero ang good news, kapag inayos mo ang limang habits, bumababa ng malaki ang risk mo sa lahat ng ito. At higit sa lahat, babalik ang tulog mo. At kapag bumalik ang tulog mo, parang bumalik ang kalahati ng sigla mo sa buhay. Kaya ngayon pa lang gusto kitang imbitahan. Kung gusto mo pa ng mas maraming videos na katulad nito, malalim pero madaling intindihin, may science pero relatable, educational pero personal, mag-subscribe ka na sa channel. I-like mo ang video at i-comment mo kung alin sa limang habits ang sisimulan mo agad mamayang gabi. Kasi ang goal natin dito hindi lang para gumaling ka, kundi para guminhawa ang bawat gabi mo. At kung gusto mong gumawa ako ng full miniseries tungkol sa bladder health, kidney health, prostate health, at sleep health, sabihin mo lang sa comments, "Doc, gawin mo series." At gagawin natin yan. Ako si Doc Jim, nagpapasalamat sa oras mo at sana bukas paggising mo, isa na lang o wala ka ng pag-ihi sa gabi. Ingat ka palagi, stay healthy at magkita tayo sa next video.